Kamusta mga boss, mga master? Ang ating po ibabahagi ngayon ay ang pambuhay ng agimat. Ito po ay doon sa mga agimat na nawalan ng bisa, nadala sa sementeryo o nadala sa patay. Alam naman natin na talaga nawawala ang bisa ng agimat pag napababayaan natin. Doon sa mga medalya na hindi na nadasalan at nalimutan na ng panahon bago naligit nakita nyo. Ito po ang pambuhay doon. Iba po yung medalyon na binili natin sa mga tabi ng simbahan na binubuhay. Iba po ang pambuhay doon. May mga pambuhay po tayo dito na pwede nyo pakinabangan. No, meron po tayo mga pambuhay dito. Lalo na po yung aking mismong ginagamit, yung kaunahang video natin ng pambuhay na medyo mahaba-haba lang yon at may maingay na aso doon. Kaya pasensyahan nyo na kung may maingay na aso. Pero yung po ang gamit ng gamitin ko na pambuhay doon sa mga bago na ating iniingatan na galing sa mga limos. Ano? Ito po naman ibabahagi natin ngayon ay pambuhay sa agimat na nawala ng bisa, nawala ng gabay. Ito po ating bibigkasin ngayon ay doon. Paano nga po ba natin ito gagawin? Ganto mga boss, mga master, ano? Magdadasal po tayo ng isang ama namin. Pagkadasal po ng isang ama namin, pwede po ito sa umaga, pagising, pwede sa hapon, bago matulog. Ano? Pwedeng gawin ng forty-nine days, pwedeng dire-diretso hanggat nabubuhay kayo para lalo maging mabisa. Ano? Yung pagdadasal po ng agimat, hindi po isa, dalawa, tatlo, hindi forty-nine days lang yan. Yan ay nasa bukal sa inyong puso, nasa pag-aalaga nyo. Ayos lang minsan makalikdang, basta't dire-diretsong araw-araw ay inyong dinadasalan o inyong inuorasyonan. Ito na po yung pambuhay dun sa mga medalyon na nawala ng bisa dahil kung saan saan nadala, napabayaan po sa lahat. Magdasal ng isang ama namin. Ano? Pag nakapagdasal po kayo ng isang ama namin, iduktong niyo itong salitang ito. Hindi ko po masyadong kabisado at ang ginagamit ko po talaga yung aking maiksi. Alam nyo, maiksi lang po talaga ang magagaling sa orasyon. Huwag po kayong magkukuha na sobrang hahaba. Hindi nyo masosolo yun. Kung masolo nyo man, mas magaling pa rin maiksi. Tatlong salita, apat na salita. Pag magaling, ayos na yun. Maniwala kayo. Okay, simulan muli natin. Dumadami ating istorya. Ito po ang pambuhay, ha? Okay, magdasal ng isang ama namin. Idugtong ang Veni Sancte Spiritus. Pagkaduktong ng Veni Sancte Spiritus, ito ang bibigkasin nyo. Hmm. Magbalik ang gabay at bisa ng aking medalyon o mutya.
Kung ano mang gamit nyo, pwede nyo duktong doon. Bago bibigkasin nyo po ang salitang ito. At yan, atin ang ilalagay. Medyo nabuklad ko ulit ito sa akin lagi yan. Pero ang ginagamit ko po talaga kahit doon sa mga bago ay yung aking oras na na-exit. Ito, ayos din to, maganda rin naman to, kaya binabahagi ko. Ito po ang inyong bibigkasin. Jem, Kumte, Karum, Iyum, Ginisem, Ginuam, Belorem, Hisaram, Moab, Desam, Aratum, Aksum, Okriam, Bekriam, Satur, Aripo, Tenet, Opira, Rutas. Hihip, tatlong beses, pakrus. Bago sunod niyo po ito. Ayeha, Chaya, Shaddai, El, Chaya, Sha, Ya, Aisha, Sha, no? Bago Qualis Pater, Talis Filio, Talis Espiritu Sancti. Hihip uli tatlo pakrus. Gamitin niyo ito pambuhay sa inyong medalyon na dating may buhay na nawala na yung buhay. Ano? Kung ang hinahanap nyo yung pambuhay dun sa mga ano, mga wala na, na doon sa mga nalimos natin, may mga pambuhay tayo dyan na pwede doon. Ito po doon talaga doon sa mga nawala na ng buhay, no? Mga napabayaan, nagamit, na o inabot sa pagkamatay. Ito po ang pambuhay doon. Ito po ay huli-huli sa pakrusa. Tatlong beses po uli. Mm-hmm. Tatlong beses nyo po ibubulong ang orasyong ito. Tatlong beses nyo uli, tatlong eh, beses nyo bibigkasin. Ano? Tatlong beses nyo bibigkasin bago bulong pakrus. Tatlong beses din ang bulong pakrus. Alam nyo na yung kung paano yun. Hindi naman kayo mga baguhan sa agimat. Lalo na yung mga subscriber natin. Lagi ko tinuturo sa inyo sa medalyon, bulong pakrus. Ano? Bulong pakrus. Kaya yun po talaga ang dapat niyong gawin. Ano? Kaya po yung dapat po talaga ibinubulong nyo o inihihip sa madaling salita. Paano? God bless! Mahiwagang buhay.